Ngayong araw din po, mapapakinggan po natin ang mensahe po ng pagtanggap ng ating butihing kapitan po ng Barangay Tambunan, aking pong tinatawagan kagalang-galang Alejandro P. Opis. Isang masigabong palakpakan po.
Magandang tanghali po sa ating lahat. Lalo na po sa ating konsyal, si Basilito. At sa kanya pong kasama sa ating pong Barangay Affairs. Kasamahan po mga kapitan na nandito po ngayon. Magandang tanghali po sa inyong lahat at bagamat medyo dilim po yung ating gawain, ay pagpasensya na po ninyo sapagkat alam naman po natin na talaga namang napakaraming gawain, lalo-lalo na po ating mga sangguniang bayan na talaga pong hitik na hitik pagdating sa mga activity. Ano po. Kaya dahil po alas 12 na, napagutom na talaga, hindi ko na po masyado na makabahal akong salita. Welcome po kayo lahat, lalo-lalo na po yung ating mga bisita at yung po aking mga kabarangay. Maraming salamat po. Magandang tanghali sa atin.
Yeah, maraming maraming salamat po sa ating po butihing kapitan, kagalang-galang Alejandro Opis. At ngayon naman po, maririnig po natin ang mensahe ng ating leader na kung saan po ay tunay na malasakit at walang sawang nagsusulong po ng kapakanan ng bawat pamilyang Buwakenyo. Siya po ay isang punong bayang masipag, may malasakit at may matatag na puso para sa tao. Ang patuloy na nagbibigay daan sa mga programang nagbibigay pag-asa, tulad po ng Food for Work, Handog para sa Pamilyang Buwakenyo Program. Tinatawagan ko po ang magiging kinatawan po ng ating kagalang-galang na punong bayan, kagalang-galang Army de la Cruz Carrion. Kasama din po ang ating pangalawang punong bayan, kagalang-galang Mark Anthony Isenyo. Mga taga-barangay Tambunan, tinatawagan ko po kagalang-galang Francis Isko Jacinto.
Barangay Tambunan.
Pagtiyagaan niyo muna po ako at ako lang po ang naipadala nila dito. Sa kadahilanan po ang ating mayor at vice mayor po ay nasa travel po, official travel po. Pero wag po kayong mag-alala. Buong puso po nila kayong bibigay po kung ano pang pamaskong handog ang daladala po namin. Unang-una po sa lahat, ako muna po ay magpapasalamat sa inyo. Ito pong nakaraang eleksyon sa binigay niyo pong pagmamahal at tiwala sa aming pamilya. Maraming maraming salamat po. Thank you very much po. Siyempre po, pagbati po sa ating ginagalang na kapitan, Kapitan Alejandro Opis, magandang tanghali po sa inyong lahat. Hindi ko na po pakahabaan pa po at alam ko po nga hindi pa rin po kayo nagatanghalian. Ang pamaskong handog po natin ay pinamumunuan po ng ating napakasipag na mayora at siyempre po ginagabayan po ng ating pangalawang Mayor, Vice Mayor Kuya Mark Senyo. Kami po sa Sanggunian ay talaga pong sumusuporta sa mga ganitong programa. Sa katunayan po, naalala niyo pa po ba nung ako po'y nangangampanya sa inyo dito, na ako po'y nagsabi na magbibigay po ako ng libreng school supplies? Naalala niyo po ba? Ngayon po, siyempre dala-dala ko na rin po iyon para may pamahagi po sa ating kabataan. Nandiyan na rin po iyon. At nito pong darating pong susunod na pasukan, nasa second reading na rin po ang aking ordinansang isinusulong na taon-taon po ang inyo pong mga from daycare po to grade 6 ay magkakaroon po ng libreng school supplies na po taon-taon katulad din po nito. Siyempre po, hindi po ito masasakatuparan kung wala pong aking mga kasama sa sanggunian. Palakpakan po natin, Konsehal Alinic Solomon, kasama po natin yan. Konsehal Makoy Loto Hinang, Konsehal Sito Laylay, Konsehal Chief Manguera, Konsehal Tino Manrique, Konsehal Wilson Mabute, Konsehal Gatas Mascariñas. At siyempre po, kasama po natin ang napakasipag po natin na Liga President, Konsehal Donna Miraflor. Palakpakan naman po natin. At ang SK President po natin, John Mark Hayag. Kaya po, sana po sa mga ganitong programa ay napaparamdam po namin kung gaano po namin kamahal ang pamilyang Boaqueño kahit bihira po kami nakakabisita sa inyo. Meron din pong gustong ipaanunsyo ang ating mahal na mayora. Siyempre po, dadating po ang ating kapiestahan ditong December 8 po. Siyempre po, kayo po ay magasimba. Kung kayo po ay may panahon po na makababa po sa poblasyon, magkakaroon po tayo doon ng salo-salong kainan at sa lahat, para sa lahat po ito ha. Nagsabi po sila magbibigay po ang ating Vice Mayor ng 20 nga, magpapakatay sa 20 nga baboy at 200 kilos na manok. Kaya kayo po lahat ay inaanyayahan po doon. Sino po ang nakakaalala po dito ng date ng birthday po ng ating mayora? Kailan po?
December? No po, December 13 po. Ngayon po, ang ating pong mahal na mayora ay, alam niyo naman po, tuwing birthday niya, hindi na po siya mag-celebrate. Ngayon po, meron po siyang ipinadala po para iba, kumbaga po, hindi na po siya maghahanda, ibibigay po sa ating mga kabataan naman po dito. Dala-dala na natin, konsehala, dala-dala na rin po namin. Magbibigay po kami ng laruan galing po sa ating mayora para sa lahat po ng kabataan po natin. Kaya naman po, advance Merry Christmas po and Happy New Year. Maraming maraming salamat po sa pag-intindi po. Pasensya na po kayo kung kami po yung medyo nahuli dahil galing pa po kami sa session ni Konsehala Donna. Maraming maraming salamat po.
Yon, maraming maraming salamat po, Konsehal Francis Isko Jacinto. At gaya nga po ng sinabi po ng ating kasamang konsehal, ang ating pong minamahal na Municipal Mayor ay nagpadala po ng mga laruan para po sa ating mga mumuting anghel po dito po sa Barangay Tambunan. So, we now proceed na sa pagbigay ng ating mga pamaskong handog. Tinatawagan ko po ang mga barangay officials po ng Sangguniang Barangay po ng Barangay Tambunan, mga barangay kagawad po na pumunta po tayo doon sa ating mga respective purok. At ang mamamayan po ng Barangay Tambunan ay inaanyayahan po na pumila din kung saan purok po tayo nabibilang. Ano po, para po maging maayos po yung ating mga distribution. At para naman po sa mga bata, dito po tayo pila sa kabila. Lahat po ng mga ating mga mumunting anghel, dito po sa kabila, may ibibigay po ang ating Konsehal Isko. Galing po ito mismo sa ating minamahal na punong bayan. Ano po, so dito po yung mga bata, yung mga nanay po, head of the family or kung sino man po ang kasama sa bahay, dito po tayo, i-assist po tayo ng ating mga barangay kagawad. Ano po? Yan, sige po. Pagkatapos po, bago po sana tayo umuwi, hingi lang po kami ng favor na upo po na tayo dito para po sa isang picture taking lang po. Ano po? Ayun, sige daw po. Pwede daw po kaya na... Ay, dito na lang. Oo, sige po. Tanggalin na lang. So, yung mga nakapila po, harap na lang po tayo dito sa ating, sa unahan po, dito po sa may akin.
Ayan, sige po. Isang picture taking po muna bago po natin tuluyang ipamahagi po yung ating pamaskong handog. Ano po? Sige po, magbibilang po kami para po may cue po tayong lahat. 1, 2, 3, smile! Ayan. Isa pong Christmas sign po para po sa ating lahat. Christmas sign po. 1, 2, 3, smile! Ayan. Makikisuyo na din po kami ng isang video greeting. Sasabihin lang po natin, maligayang Pasko, sulong Boac, carry on. In 3, 2, 1. Ayun. Maraming maraming salamat po sa mamamayan po ng Barangay Tambunan. At sige po, proceed na po tayo sa pag-distribute po ng ating mga pamaskong handog. Ano po? Per kagawad po ang ating pong nandito ay... Sige po, diretso na po tayo sa pagbigay po. Gumamela. Sino po ang assigned barangay kagawad? Eh, sige po, pwede na pong i-distribute. Tapos yung mga bata po natin dito sa kabila para po sa mga ano po, school supplies and mga laruan po. Yan. Sa mga barangay kagawad po, ang kukunin po natin yung nasa taas po na parte. Ano po? Yung nasa taas po na parte ng stub. Kuya Mike?